Wala naman ako nagawang kasalanan sa inyo.
Huwag mo bubuksan niya! Makinig ka sa akin, Hector!
Ma?
Patawarin mo ako, Hector. Anak ninyo ni Florida, si Bernadette.
Talagang iimbentuhin mo lahat, masunod mo lang ang gusto mo, no? Pwes maglokohan kayo mag-ina, pero dadalhin ko ang anak ko!
Bakit hindi mo tanungin si Ariel at si Nelia? Sila ang katulong ko! Nung sabay kayo mga anak ni Florida!
Ariel!
Tumigil ka na! Tumahimik ka na! Ano ba?
Ariel! Sino tunay na ina ni Bernadette? Si Florida! Sino ba? Para kaloka-loka nagbabalak ng anak na iyong asawa sa kanyang kirita! Ariel, kung sawa ka na sa hirap, sumama ka sa akin. Ariel! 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 Ariel, huwag, huwag mo ako iwan, Ariel! Ariel, huwag mo ako iwan!
Tama ko!
Niloko niya ang kanyang asawa!
Tama ko!
Niloko ay niya! Doña Octavia, si Ariel aalis sasama kay Carol.
Hindi ka papayag na maagawan. Magpapatalo ka. Sa oras na lumabas siya ng bakuran, hindi na siya babalik. Hindi mo na siya makikita. Hmm.